Magandang araw po, mga kababayan. Ako po'y narito ngayon sa lugar namin dito sa Olongapo at nandito po ako sa aming kapaligiran at nagsasaliksik po ako ng mga halamang gamot, mga kababayan, at ito nga po, marami po akong nakitang mga halamang gamot dito sa aming kapaligiran, dito mismo sa lugar po namin, sa aming mga lugar ng aking mga kapitbahay. Pero bago ang lahat, mga kababayan, ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na din po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ipapalabas kong mga videos. Ganun din po ang aking Facebook page, pakipollow na din po, Juanito Valera 367. Mga kababayan, ang una kong natutukan na isang uring halamang gamot ay ito po. Kilala po natin yan, mga kababayan, ito. Ito po, mga kababayan, ay uplas. Uplas po ito, mga kababayan. Lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang uplas ay basta-basta lang siyang tumutubo dyan sa tabi-tabi na isang halamang gamot. May bunga po ito. At ipapaliwanag ko po, mga kababayan, ang benepisyo na ating nakukuha dito sa uplas. At marami pa po, meron pa, may pandan lalaki, may papayang lalaki. Ipapaliwanag ko po lahat yan, mga kababayan, ang kahalagahan ng Ako po'y kukuha ng bunga nito, mga kababayan. <clears throat> Mga kababayan, itong uplas na ito, ito po, ito yung bunga niya, oh. Kinakain po ito, masarap po ito. Babalatan ko lang po, mga kababayan, kasi wala akong dalang tubig na kwan. Masarap po itong bunga nito, kinakain po ito. Yan, oh. Yan po, mga kababayan, uplas po yan. Masarap po ito, mga kababayan. Maliban dyan, maliban sa bunga, ang dahon niya po, mga kababayan, ay hindi pa po nasasaliksik kung ano talaga ang nagagamot ng dahon niyan, pero pampakinis po ng balat yan.
Yan po. Pampakinis po ng balat yan, yung uplas na yan, mga kaubayan. Kaya huwag po natin baliwalain ang kakayahan ng uplas, mga kaubayan. Gamot po yan, nakakain yan, pinampapaligo po yan, pampakinis po ng mga balat yan, pangtanggal ng mamantsa sa katawan. Dadako naman po tayo sa ibang mga halamang gamot doon, mga kaubayan. Tara na po, samahan niyo po ako. Mga kaubayan, tutungo naman po tayo doon, mga kaubayan, at may papayang lalaki akong nakita doon, no? Tara na po. Tignan po natin yung papayang lalaki. Ito, mga kaubayan, may papayang lalaki dito.
Meron niyo pala dyan, tay?
Ito, mga kaubayan, ay papayang lalaki. Itong papayang lalaki na ito, mga kaubayan, ay matagal ko nang ipinalabas sa aking mga videos yan noon. Itong papayang lalaki na ito. Yung kanyang bunga po ay napakabisa po na panggamot ito sa sakit na luslos. Luslos po, mga kababayan, kaya lang nataon na wala pa pong bunga itong papayang lalaki. Kaya antabayanan ko po yan hanggang sa mamunga, mga kababayan, kasi hindi naman siguro papatayin dito yan. Itong papayang lalaki. Maliban po sa bunga niya, mga kaubayan, ay ang mga dahon niyan at bulaklak ay may benepisyo ring nakukuha. <coughs> Pwede rin pong ulamin ito, mga kaubayan, itong bulaklak niya. At itong dahon niya ay pwedeng pangtanggal ng mantsa ng mga katawan. Yan po ang kakayahan ng papayang lalaki, mga kaubayan. Ngayon po ay dadako naman po tayo doon sa iba banda roon kasi nandun po yung pandan. Pandan, mga kaubayan. Tara na po. Antabayanan nyo yung live nito mamaya, mga kaubayan, mamayang alas 7 kasi ilalive ko po ito. Tara na po, samahan nyo po ako at dadaan po ako dun sa may bunga ng pandan lalaki sa aking daraanan doon. Tara na po.
Ito, mga kaubayan, ay ang pandan lalaki. Pandan lalaki ito, mga kaubayan, kukuha po ako at isasama ko sa aking live mamaya. Itong pandan lalaki na ito, mga kaubayan, ay napakabisa po sa UTI. Ito, kukuha po ako ng isang dahon niya, mga kaubayan. Ang pandan lalaki, mga kaubayan, ay mahabang dahon niya at may tinik po siya. Ito po, napakabisa po ito sa UTI. Ang ginagamot nito, mga kaubayan, ay UTI. Linalaga po ito at saka iniinom sa taong may UTI, mga kaubayan. Kaya nawa po ay may na lamang kayong konting kaalaman tungkol sa halamang gamot, mga kaubayan, na nandito lamang po sa ating kapaligiran. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.
Anong gamot sa ano?